Ikatlong Kabanata, Babala sa Panlilinlang. Ang isa sa mga unang bagay na mangyayari pagkatapos ng rapture ay malakas na maling akala. Ang maling akala ay nangangahulugang isang maling paniniwala o iligaw. Ang maling akala ay isang pag-atake sa katotohanan. Nakikita na natin ito sa mundo ngayon. Sa napakaraming fake news at panlilinlang, kadalasan ay medyo mahirap matukoy kung ano ang katotohanan. Lalala ito pagkatapos ng rapture. Lalala ito dahil hahayaan ng Diyos ang lahat ng naiwan na maniwala sa mga kasinungalingan ni Satanas. Si Satanas ang makasalanan. Ang panlilinlang at paggawa ng kamalian na ito ay sinadya upang subukan ang puso ng bawat isa. Patigasin nito ang mga puso at lalong bulag ang mga taong ayaw ng anumang bagay na gawin sa Diyos. Kung magkagayoy mahahayag ang makasalanan at kasama ng lahat ng panlilinlang ng kasamaan para sa mga naliligaw, sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig ng katotohanan upang sila ay maligtas. Dahil dito, ipinadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang maniwala sila sa kasinungalingan, upang silang lahat ay hatulan na hindi naniwala sa katotohanan, ngunit nasiyahan sa kalikuan. Ikalawang Tesalonika 2:8, 10 hanggang 12. Kaya ano ang katotohanan? Ang Diyos at ang kanyang salita ay katotohanan. Ang Diyos ay perpekto at banal at hindi maaaring magsinungaling. Ang Biblia ang kanyang salita. Ang Espiritu ng Diyos ay nasa bawat isa sa mga may akda habang isinulat nila ang kanyang mga salita. Ang Espiritu ng Diyos ay kasama ng mga iskolar habang sila ay nagpasiya kung anong mga aklat ang isasama sa Biblia na alam natin ngayon. Lahat ng iyong mga salita ay katotohanan. Bawat isa sa iyong matuwid na mga ordinansa ay nananatili magpakailanman. Awit 119, 160. Diyos na hindi maaaring magsinungaling. Tito 1:2. Ang bawat kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, at sa pagtuturo sa katuwiran, upang ang bawat tao na nauukol sa Diyos ay maging ganap na lubusang nasangkapan sa bawat mabuting gawa. Pangalawang Timoteo 3:16 hanggang 17. Habang binabasa mo ang aklat na ito, malalaman mo na si Satanas ang nasa likod ng bawat kasinungalingan at panlilinlang.
Si Satanas ay nilikha ng Diyos, isang nahulog na anghel. Tinatawag siya ng Biblia na ama ng kasinungalingan at isang mamamatay tao. Kayo ay sa inyong ama, ang dyablo, at ibig ninyong gawin ang mga nasa ng inyong ama. Siya ay isang mamamatay tao mula pa sa simula at hindi tumatayo sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya sa kanyang sarili, sapagkat siya ay isang sinungaling at ang ama ng kasinungalingan. Juan 8:44. Ang iyong labanan sa mundong ito ay hindi laban sa sangkatauhan. Ito ay laban kay Satanas at sa kanyang hukbo ng mga nahulog na anghel. Ang mga pamunuan, mga kapangyarihan, mga pinuno ng kadiliman, at espiritual na mga puwersa ng kasamaan ay naglalarawan sa mga demonyong anghel at sa kanilang herarkiya. Sapagkat ang ating pakikipagbuno ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng sanglibutan sa kadiliman ng panahong ito, at laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa mga makalangit na dako. Efeso 6:12. Upang maunawaan ang mga panlilinlang na gagamitin ni Satanas, kailangan mong maunawaan kung ano ang kanyang mga layunin. Si Satanas, ang nagniningning, ay gustong maging Diyos. Ikaw ay nahulog mula sa langit, nagniningning, anak ng bukang liwayway. Kayo'y naputol sa lupa na siyang nagpababa sa mga bansa. Sinabi mo sa iyong puso, aakyat ako sa langit. Itataas ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Ako ay uupo sa bundok ng kapulungan, sa dulong hilaga. Aakyat ako sa taas ng mga ulap. Gagawin ko ang aking sarili na katulad ng kataas-taasan. Isaias 14, 12 hanggang 14. Nais niyang sambahin tulad ng Diyos at nais niyang lumikha tulad ng paglikha ng Diyos. Kinamumuhian ni Satanas ang Diyos at ang lahat ng nilikha ng Diyos. Kaya kinapupuotan ka ni Satanas. Magsisinungaling si Satanas tungkol sa Diyos, sa Biblia, kay Jesus, sa mga Kristiyano, sa pagdagit, anumang bagay, at lahat ng may kinalaman sa Diyos. Dahil gusto ni Satanas na maging Diyos, susubukan niyang kumbinsihin ka na siya nga. Sinasabi sa atin ng Biblia na magagawa niya ang lahat ng uri ng mga tanda at kababalaghan.